Patay ang isang lalaki matapos umanong ma-heat stroke dahil sa ginawa nitong pagtulong sa sumiklab na grass fire sa isang taniman sa Barangay Poblacion, Tapaz, Capiz. Ang biktima ay may edad na 51 taong gulang, tubong Iloilo at pansamantalang nakatira at nangangamuhan sa nasabing lugar. Sa panayam ng Bombo Radyo Roxas kay Fire Officer 2 Elmer Aculintaba Jr., tagapagsalita ng Bureau of Fire Protection Tapaz, sinabi nito na alas 12 ng tanghali nang nakatanggap sila ng tawag mula sa mga residente ng nasabing lugar na may sumiklab na sunog sa nasabing taniman na agad naman nilang nirespondihan. Anya, pagdating sa lugar ay naapula na ang apoy dahil na rin sa pagtutulungan ng mga tao at noong tinatanong na nila ang biktima na isa sa mga tumulong sa kung ano ang pinagmulan ng apoy ay bigla na lamang itong nangisay at hinimatay. Agad naman nila itong binigyan ng paunang lunas sa pamamagitan ng pagbibigay ng maiinom na tubig sa biktima at sa pagbasa sa kanya, ngunit nananatiling unresponsive ito kaya isinagawa rin nila ang resuscitation. Dagdag pa ni Aculintaba, matapos ang ginawang resuscitation ay ginalaw ng biktima ang kanyang ulo at may paghinga na ring naramdaman kaya't inilagay nila ito sa recovery position. Dali-dali naman nilang kinarga ang biktima sa kanilang ambulansya at agad na isinugod sa ospital, ngunit sa kasamaang palad ay idineklara itong dead on arrival ng doktor. Sa ngayon ay kinukumpirma pa kung dahil nga ba sa heat stroke ang sanhi ng pagkamatay nito dahil hindi pa nakapagpalabas ng resulta ang Tapaz District Hospital, pero lubos naman ang paniniwala ng mga kasamahan nito at mga residente sa lugar na ito ay na heat stroke.
Noong bandang alas 12 po ng tanghali, nakatanggap po yung Tapaz Fire Station ng report galing sa Tapaz Security Force, o TSF, na may nangyayari pong grass fire doon banda sa may bypass road dito sa Barangay Poblacion. Upon receiving the call, rumisponde po yung ating fire truck. Ngunit pagdating po natin doon ay wala na pong apoy doon sa rice fields. Yung mismo mga tao na nagsindi ng mga dahon para sa clearing operations nila ay sila mismo ang nag-initiate na patayin yung apoy. Sinubukan ko pong kausapin yung mga taong nag-clearing operation sa rice fields. Ang isa po sa kanila ay biglang natumba. Dali-dali po natin pinuntahan yung tao, tsaka chinek. Upon checking, semi-conscious po yung pasyente, medyo umiiyak po pero hindi na makapagsalita. May pulso pa naman po, tsaka may breathing. Immediately, nanghingi po tayo ng tubig sa mga kapitbahay at pinaliguan po yung pasyente para ma-cool down po yung kanyang katawan. Pero bigla pong nawalan ng malay yung pasyente natin, tsaka nawalan po ng pulso tsaka paghinga.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Roxas, ito si Bombo Sanimay Batinsila para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!